Good morning, guys. So ayan na nga, guys. Sad ang morning natin for today's video, guys. Pagkagising ko sa umaga, guys, igano na nga ang nangyari, no? So okay pa kami ni Tiwi kagabi, <laughs> guys. Wala kaming problema kahapon, maghapon okay kami. Kagabi okay kami. Ayan, kuha na ako ng Red Horse, guys. <laughs> Ayan, kasi may nag-inom kagabi, no? So, kukunin natin. Patay natin yung ilaw sa labas. Alas 7 na pala ng umaga, guys. Oh, tingnan nyo. 7:30 na, guys, oh. So, ang sarap-sarap ng tulog natin, no? Ang sarap-sarap ng tulog ko pala. Tapos, pagising, ganun ang nangyayari. Diyos ko. Anong nangyari? <laughs> Wala na, guys. <laughs> Restricted. <laughs> Anong nangyari, Tiyoy? Bakit? Meron kasi akong nag-viral na mga video, guys. So, kahapon, nagpinost ko yun siya 2 araw. Tapos kahapon talaga, meron akong nag-viral na video. Yung akin talaga yun na video. Tapos yung mga pinupost, yung pagre-remix, guys, di ba? So, hindi lang naman ako ang nag-remix eh. Marami naman ang nag-remix. So, bakit kaya ganun? Anong nangyari? Anong gagawin ko nito? Ang gagawin ko nito, eh, syempre, yun lang naman yung mga 2 araw lang naman ako nag-post ng remix video. Then, lahat ng post ko na yun, guys, ay nag-viral talaga yun. Meron, medyo may, ano talaga, may views talaga siya, guys. So, ganun siguro kaya napansin ni Tiyoy, guys, na walang mga views yung mga, ano ko, mga past videos ko. Tapos, biglang nagka-views, o, di ba? Ang bilis <laughs> napansin agad, guys. <laughs> Diyos ko, ano, o, di ba? Yun ang gagawin natin ay burahin lahat ang video. Sayang. Sayang nga naman talaga yung mga views, guys. Pero, wala tayong magagawa eh. Talagang ni-restricted ako pala. So, ayun. Maya-maya konti, guys. Namnamin ko muna yung <laughs> mga views ko doon. Ubusin ko yung pagbura. O, itira ko na lang yung mga videos. Talaga, guys, ang dami ko na talaga nakikita nagre-remix, guys. Pero, yung mga account nila, tinitignan ko talaga yung mga account nila. Oo. Nandiyan pa rin naman yung mga videos. Ibig sabihin, hindi sila na ano, wala, hindi sila nagka-problema. Pero ako, <laughs> nagka-problema. Ganito ang nangyari. Diyos ko.